The last movie was uh, The Blood Brothers. Eh. Oo, oo. Medyo mat- ano na rin, la- that was probably last year din.
Or two years ago.
Oo.
By choice po ba yon or nagiging mapili niya po ba kayo ng pelikula?
Ah, siguro kasama na yung pagiging mapili dahil ah, ah, tapos na tayo doon sa tanggap na lang ng tanggap kung ano man eh, di ba? Mas mag, ah, for me, ah, dapat as an actor kasi you you have responsibility sa sa audience mo. Kasi dapat merong mensahe yung pelikulang ginagawa mo. It's our responsibility how we educate the people, how we educate our audience. Hindi yung basta, ah, gusto ko, oh, may kita ako dyan, okay, ang gagawin ko na yan. No. But para sa akin, ah, ah, dapat may substance yung pelikula. Meron ka na ibibigay, merong naiiwan na mabuti sa puso ng isang tao doon sa audience. At ah, dahil doon sa pagpanood ng pelikula, they become a better person. They learn something from it. Dapat ganun. Oh, <laughs> for me.
And then, nung in-offer po sa inyo to, ano po una niyong reaction? Bakit po kayo napapayag tanggapin ang Selda Tres?
Aba, eh, all-star cast to eh. Ah, ang daming matitindi, matitinding artista dito. It's, and uh, yung, yung kwento niya, it's about injustice. Kasi maraming, ako, I, I know a lot of people, yung mga nakakulong. I, I do that eh. I, I normally spend my birthday sa sa Bucor. Oo, doon doon ako nag ano, like doon ako nagpa-party. Kasi doon doon ano eh, doon uh, mas may kabuluhan. Kasi papakainin mo pag may birthday ka, karaniwan, di ba? May pagkain naman sila, may, may busog naman talaga sila. May, they have money to buy food. Pero doon, doon ka masya, mas kailangan na. So, maraming, I'm, I'm trying to say, my point is, marami pong nakakulong na hindi dapat nakulong, na hindi, na hindi po dapat nakulong, hindi po hindi dapat, hindi guilty. At marami na naman sa labas na dapat nakakulong.
Yun nga, oo.
Oo. Dito sa bansa, <laughs> sa bansa natin. Oo. So, talagang itong pili, itong kwento na to nakakatuwa po. I, I, I feel so uh, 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 privileged to do this film. So I thank uh, our director, uh, uh, Direk uh, San Pedro, to, for offering this to me. Oo, maraming salamat.
Mag-name.